Sa kapwa natin. Paano ba natin maiwasan yun para ang puso natin ay maging uh, malambot, yung hindi natin iisipin yung mga galit na, na ginagawa sa ating buhay? Uh, sabi doon sa Colosas, Colosas three thirteen, magpaumanhinan kayo sa isa't isa, pinatawad kayo ng Panginoon, kaya't magpatawad din kayo. Paano ba natin gagawin sa isang tao yung nakagawa sa atin kung ang puso natin ay uh, nagtatanim tayo ng galit? Parang ang iisipin natin ay parang ang hirap i ipalambutin ang puso natin kung tayo ay magpatawad kasi ang iniisip natin yung nagawa ng ating kapwa. Gaya yung nangyari sa akin year two thousand ten to two thousand thirteen, may isang tao na talagang gustong pabagsakin ako. Sa awa ng Diyos, hindi niya ako hinayaan na ako ay talagang babagsak ako, pero hindi ako nagsumuko sa Panginoon na talagang pinatibay ko yung loob ko na sabi ko sa Panginoon, Lord, hindi ko naman siguro, hindi naman na siguro bibigyan ng problema kung hindi ko kayang harapin, sabi ko sa sarili ko.
Hindi bumagsak. Amen.
Kasi lahat talaga ng ginawa niya, talagang lahat ng paninira, lahat ng sides ko, ginawa na lahat. Pero thanks God kasi andyan siya. Tapos kay Sis G, salamat sa kanya kasi nagtulungan kami. Ngayon, uh, tumigil na siya eh, kasi talagang wala siyang magagawa. Kaya yung mga tao na ka-, nagkasala sa atin, kung sakali man ay humihingi ng kapatawaran, uh, dapat ay patawarin natin kasi ang Panginoon, hindi siya, hindi siya nanghihingi ng kung anumang kondisyon para lang uh, lumapit ka sa Kanya. Dapat ganun din tayo, dapat marunong tayo magpatawad sa ating kapwa. Kailangan ibuksan natin mga puso natin, hindi yung, hindi yung tinatanim natin yung galit sa ating kapwa. Kasi kung minsan, dahil ang Panginoon, sabi niya doon, sabi niya doon, huwag natin hayaan na matalo tayo ang kaaway. Kaya kung kinakailangan, magpatawad tayo na kinakailangan walang kondisyon. Kasi kung minsan kasi, kung nagkasala yung isang tao natin, parang humihingi pa tayo ng kondisyon na sabi mo, sige, patawarin kita pero isang kondisyon. Bakit ganun kayo kung minsan? Hindi ba pwedeng libre na lang na tanggapin natin yung pagsusori ng isang tao?
Mm.
Pero kung minsan kasi pag nagtapos na nagsorry yung tao, tapos yung pinatawad mo na, uungkatin na naman, parang hinuhukay. Binaon mo na nga, huhukayin ulit. Parang ang pangit ng ganon. Kaya